Amay udto mga unta. Mga unta mga amigo. Manguros muna ta mga amigo ha. Manguros muna ta. Salamat sa Ginoo. Sa tagaan tag may grasya. Para mga amigo. Muhataw na ta. Maniud to mga amigo, mga amigo. Shout out pala diya si Bailio Aringo, Libisito LME sa Basak, Lapu-Lapu City, Cebu. Maniod to ta Bailio. Bay Tindoy. Akong amigong gwapo si Bay Tindoy saka si Bay Rexman. Kaya na uwa. Itong mga kasamahan dyan sa YouTube mga amigo. Atong mga amigo dia, atong mga kakilala dia sa mga kasamahan natin sa YouTube. Maniod to ta. Ay, shout out ko pala yung may tao sa likod. Yun. Shout out dyan sa likod kung sino yung tao diyan sa likod. Ayun, shout out ko pala yan si Belio. Si Carla yan, Belio, no? Ayun, no? Sabi pang Belio. Sino ba yan sa likod ni mo, Bert? Si Carla yun. Ayan. Naglalaba pa si Carla, Belio. Mamaya pa yung kakain. Kaya nga, bantayan ko to maigi, Bailio, yung kinakain ko. Ayan, nagkumuha na naman ng plato, Bailio. Tingnan mo naman, Bailio. Oh. Mamaya, titirahin na naman yung mga ulam ko rito, Bailio. Kumuha ng plato sa Carla. Bailio, tingnan mo maigi, Bailio, ha. Kung hindi ba yung mangupit dito sa ulam ko? Hipon. Pusit, pinaghalo ko ba? Na. Gulay. Oh, kalabasa, oh. At kalami is kalabasa. Ah. Kalabasa, lami ay. Lami juga ni gulay.
Ganahan ko gulay gud. Gusto na ko kadakaan ko gulay gud. Dili na ko karon mahilig sa kwan, mga karne-karne ako, baboy, mga baka. Naganon. Kaon kayo panagsan na lang. Ay lampit, di lang bihirang-bihira ba sa usa ka buwan ka usa ka duha. Karne. Oh, kada adlaw gulay. Okra oh. Okra. The best. Ampalaya. Sari-sari kasi ito eh. Nilagay ko. Sarap magkinamay. Sarap magkamot, magkinamot. Hipon ba? Itong hipon saka kanang pusit kung gihalo sa sari-sari ng gulay. Pinakbit. Nga. Maniudto tanan. Yung tanan na to mga kaano. Ah, si Ma'am Tings pala. Si Ma'am Ting, si Ma'am Tings. Si Ma'am Lisa Caballero. Look out. Ito pa ba iba natin dyan, mga ka-YouTuber natin dyan? Si Ma'am Ting. Kalimutan ko na yung mga nagtumutulong sa akin sa YouTube ko dati. Mga tumutulong sa akin. Oh. Paumpisa na ako sa YouTube ah. Pero pinaka number one talagang tumulong sa kuwang channel. bertskytapz TV Vlog. Si Bay Tindoy. Si Bay Tindoy channel. Tapos si Boss GBR. Tapos yung nakilala ko si Belio, LMA. Ayun, hanggang ngayon. Siya pa rin ang tumutulong sa amin sa pag-play ng mga ano namin, video para makakuha tayo views. Si Bailio, si LME, si LME TV.
Si Bailio LME. Pasensya ka na, Lolo Mita. Ay, Lolo Mita. Lolo White. Nagkinamot lang ko ba? Mukbang lang ko, mukbang. Uy. Alam ko may dalang ulam si Carla. Luluto pala siya. Shout out ko pala dyan sila si Madam Ting. Ting Homes. Ni Madam Uwa. Nanay Uwa. Maniod to ta. Manghalian ta. Sa Cebu pa. Maniod to ta. Mga amigo. Gulay.
Electric fan kuya.
Ayaw.
Electric fan.
Shrimp. Maniod to. Maniod to ta.
Sarap bailyo, maniud to. Kinamot. Sudan tayo oh. Uwang sa Bisaya. Hipon.
Away-away nila dito sa
Ayan.
Hindi mo maaway ni Sara Duterte.
Ubos, bailyo. May aswang sa likod ko, bailyo. Bailyo. May aswang sa likod, bailyo. Taga Bicol na aswang. No. Buti na lang, bailyo. Binibilisan ko kain kasi pag nalingat ko, bailyo, nakalingo lang ko. Ang bilis makadukot ng aswang sa likod yan sa ulam ko. Ayan, bailyo. Nahuman ang kaon ko. May papasalamat pala ako sa lahat. Shout out ko lang ulit. Si Bay LME, Leo Aringo, si Bay Tindoy Channel, Rixman TV, shout out. Si Nanay Uwa, shout out. Ni Madam Ting, shout out. Nila ni Boss GBR TV, shout out Boss GBR. Wala puro sayaw-sayaw na si GBR, wala nang live si Boss GBR, puro sayaw na lang sa kanila, sa kanya. Ballroom. O sino pa ba? Mga ka-YouTuber natin yan. Basta, shout out na lang sa lahat. Mega mega love shout out na lang sa lahat natin mga kasamahan sa YouTube. Nagpasalamat ako sa mga tinangkilik ninyo yung channel ko mga guys. Okay mga guys. Hanggang dito na lang yung video ko mga guys. Like and share lang. Subscribe. Notification bell. Yun. Para sige panay update tayo sa ating mga ginagawang video. Araw-araw. Okay guys, saludo ako sa inyo. Thank you.